Si, si magamay, si magamay.
Kalata na.
Wala to cameraman na.
Hmm. Tara guys, to be continue guys. Sorry guys, siya mapindot kanina. Kaya huwag nabilang na to. <laughs>
Anga uy.
Wala nga oy. Morning kan guys, signage na di-continue na mo kuman. First coating. Hmm. First coat. Among gigamit guys, ko na paint roller para goods ang dagan. Hmm. Ano siya? Hmm. Mula na naman. Mas ganang roller pero no, agi no. Kaysa roll paintbrush. Oh. Clean man gud dito. Sunod, human atong first coating. Ang tubo sa sa signages. Eh, first coating ang atong tubo. Tubo. To be continue.